Enjoy. Ang area mismo is a very nice na venue for, um, sa may tawag ninyo, soul searching? Mao na may term ninyo na? Uh, mga camping sites for that. We have the kayaking, mini boats na pwede ninyo dito uh, dulaan and uh, i-enjoy ang uh, among uh, lake. Also, the lake is uh, a fresh lake na pwede makuhaan og among pinakalami na tilapia. Yes? Amo po nang gikasigarbo. Tubod has the, uh, sa tawag nato ana, most, meron ba ko pinakalami? I do not know no, kung lamian ba ang term. But dili man gyud anghit ang tilapia sa Tubod. I hope makatilaw ang tanan. Uh, yes, so we have the uh, ingana na klase na tilapia na isa sa Mahukdam na pwede po ninyo uh, makuha dito sa Mahukdam Adventure Park. And then ang third namo, ang among uh, Sungkoy Spring na uh, water park. We have the water park. Um, pools ni siya, and then we have the tourist inns. However, unfortunately, naigo man gyud siya atong uh, Bagyong Odette. So we're still in the process of um, rehabilitating the ano the area. So that's the three um, tourism uh, spots diri sa sa among area. So I hope ready na ang among presentation para mas makita ninyo ang uh, klaro na klaro na idea. Excuse me, mamalihok ko. Okay? So, economic enterprise na part, pila ang kita sa L G U tungod ani among tourism. Tapos, unsay effect aning among pag-develop sa tourism sa among community? Makita ninyo dira. At the same time, unsay uh, mahatag na kaginhawaan sa atong mga tao sa community because of the uh, tourism nato sad. Again, according sa atong mantra, akong pinasigarbo na mantra, that's the one point zero version, ikaw ug ako, kauban sa paglambo sa Tubod. So, uh, this mantra uh, was um, among gi sa term nato ani, amo na siyang gipa gipaningkamutan na mao'y mahitabo from twenty eighteen up to twenty twenty-three, no? Kana na version.